So, ayun, mga kabusing, dito tayo sa NAIA Terminal 1. Ito na yung dating arrival, mga kabusing. Oh, naubos na yun. <laughs> Naubos na yung dating arrival. Ayan, oh. Bago na yan ngayon, mga kabusing. Ewan ko ano gagawin dyan sa bagong arrival. Wala na eh, naubos na, oh, mga kabusing, oh. Ito naman yung kan na ngayon, mga kabusing, oh. Yung arrival na dito sa dating VIP. Ito na yun ngayon. Dahil nawala na yung arrival dun sa baba. Ito na ngayon ang ginawa nila ang arrival ngayon, mga kabusing. Ayan. Pero dati to, kwan to eh. VIP to dati, mga kabusing. So, paano, mga kabusing?